Usapan natin itong statement na ito na si Duterte. Sabi niya, do not always assume that government is always correct. Okay. Sino bang nag-assume? Wala naman, di ba? Naandyan nga po yung mga kababayan natin nag-iisip ng tama. Sila talaga yun eh, yung may mga boses. Para kalampagin. Pero anong, anong, or paano nyo i-consider itong mga kababayan natin na may boses, boses at nagsasalita? Nako, nire-red tag nyo. Nako, tinuturing yung kalaban agad ng gobyerno. Tapos ngayon magsasalita ka ng ganito? Natural, alam ng taong bayan yan na marami talagang kamalian ang ating gobyerno. At paano malalaman yung kamalian na yan? Makinig kayo sa mga nangangalampag. Okay? Hindi mga kritikong matatawag yung mga yan. Yan po ang mga totoong nagmamahal sa ating bansa. Sabi pa niya, there are many mistakes committed along the way in governance, whether with or without malice. Totoo naman eh. Pero yun nga, ang tingin ng mga supporters mo nung ikaw ay presidente, perpekto ang mundo, perpekto ang ating bansa, perpekto ang pamamalakad mo. At ang tingin, ulitin ko, sa mga taong alam na, na hindi perfect ang ating government, kahit yung gobyerno at administrasyon mo, anong ginagawa sa mga taong ganon? Naku, nire-red tag. Naku, nga ay kalaban ng gobyerno, makakaliwang grupo, at kung ano-ano pa. Hmm, di ba? Somebody has to point out these things so that the administration or somebody or the president will know about it. Totoo, ah. Mulat sapul naman eh, naandyan yung mga kababayan natin nagpo-point out. Yung term ko na ginagamit na nangangalampag, okay, ng ating gobyerno at mga sistema na mali at hindi, hindi dapat. Pero ano ang, paano nyo ituring yung mga yon? Kalaban. Tapos sasabihin mo ngayon, there should be somebody, there should be somebody uh, to point out. Kakaiba rin. There has to be somebody who'd be just checking and maybe try to figure out if it is the correct way. If it isn't the right way, just call the attention of the one who is there running the show. Call the attention daw. Marami, maraming nag-call out ng attention mo nung ikaw ay nasa or nung ikaw ay presidente. Pero anong ginagawa mo? Kung hindi mo murahin yung mga kuno ay kritiko mo, abay, hindi natin alam kung ano ang ginagawa mo talaga sa totoong buhay, di ba? Other than uh, what? Trying to threat, threaten yung mga kababayan nga natin na naandyan para kayo kalampagin at i-point out yung mga kamalian nyo. Tapos ngayon, ganito ang linyahan mo. Ano to? You think you are a hero? Ang layo po. In a democracy, there must always be an opposition. Alam mo pala eh. So alam mo, noon pa man din, alam mo. Pero yun nga, anong tingin mo sa opposition nung, nung time na yun? Kalaban ng gobyerno. Okay, so tama ba yun? Ngayon, nagngangangak ka na there should be an opposition. Okay. There is no democracy daw. Na wala um, sa mapa, nawala daw yung liberal. Okay, sa panahong ito. So ano, gusto mo sobrang lakas ngayon ng opposition. Bakit? Para, para ano, labanan yung mga Marcos? E di kayo, kayo ang lumaban. Kayo ang magsalita ngayon dahil gusto niyo <laughs> naman, gusto niyo naman uh, yung tipong kayo ang laging masusunod. Kayo kuno ang perpekto sa mata ng mga kababayan nating uto-uto. Masaklap yun. Okay? Taliwas na taliwas ha, yung sinasabi niya. Pero yun nga, totoo. Na sa tingin ko, malakas ang demokrasya kung malakas ang opposition. Pero yun nga, pag tinawag na opposition, makakaliwa ang, ang, ang turing, ire-red tag, at kung ano-ano pang uh, kung ano pa, ano-ano pang bansag sa mga taong nasa opposition, sa hanay ng opposition. 'Di ba? Kahit nga si Attorney Leni Robredo, ano, anong tingin nitong mga diehard dati? Matindi ah. Tapos ngayon, may mga ganitong linyahan eto si Digong. Luko-luko.